Paano nga ba natin mapapakita sa Diyos na tayo ay nade-delight sa Kanya? Meron tayong tatlong point. Una, delight in God's Word. Pangalawa, delight in God's presence. Pangatlo, delight in God's will. So una, ipakita natin ang pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng delighting in God's Word. Magpapakaligaya ka sa salita ng Diyos. Pag nanasaan mo ito ng merong pananabik at kasiyahan. Sabi sa Jeremiah fifteen sixteen, ang iyong mga salita ay natagpuan at aking kinain, at sa ganang akin ang iyong mga salita ay katuwaan at kagalakan ng aking puso, sapagkat ako'y tinatawag sa iyong pangalan, O Panginoon, Diyos ng mga hukbo. Grabe yung salitang ginamit dito. Sabi ni Jeremiah ay natagpuan niya ang salita ng Diyos at kinain niya. Hindi niya sinabi na natagpuan ko ang salita ng Diyos at hinangaan ko ito. Maraming tao mas tinitignan nila ang Bible na interesting ang mga aral o makakapulot ng mga philosophy kaysa tignan ito, pagnilayan ito at sundin. Kaibigan, tandaan mo ito. Admiration without transformation is hypocrisy in disguise. Hindi din sinabi ni Jeremiah na natagpuan ko ang salita ng Diyos at ginamit ko ito sa debate. Ang ibang tao ang tingin sa Bible ay pangdiskusyon sa halip na mag-submit at sundin ito. Ginagamit ang Bible pang pa-impress sa dami ng nalalaman. Hindi din sinabi ni Jeremiah na natagpuan ko ang salita ng Diyos at ipinangaral ko ito. Kaibigan, wala namang masama na ipangaral ang salita ng Diyos. Ito ay mabuti, dapat nga natin itong gawin. Pero kung ituturo mo lang ito, hindi mo ito pinagbulayan, ikinumpara sa buhay mo at in-apply, ay information lang ito sa ulo mo at hindi ito totoo sa buhay mo. Kaibigan, bago ka magturo ay siguraduhin mo na yung sinasabi mo ay ikaw yon. Na yung tinuturo mo ay ginagawa mo. Kasi ang discipleship ay pagbabago ng buhay mo na binabahagi mo sa iba. Hindi lang prinsipyo ang binabahagi mo, kundi ang katotohanan nito sa buhay mo. Kaya nga ang amazing, si Jeremiah, tingnan mo, ang sabi ay kinain niya, kinonsume niya ang salita ng Diyos. Malugod niya itong tinanggap, mineditate, isinabuhay, hinayaan niya ang salita ng Diyos ang manguna sa kanyang buhay. At dahil dito, tingnan mo, ang sabi niya, ang iyong mga salita ay katuwaan at kagalakan. Na-realize ko na kung nanamnamin mo talaga ang salita ng Diyos at isa sa buhay, ay magkakaroon ka talaga ng totoong delight sa Kanya. Dati, ayoko nagbabasa ng Bible. Tinatawanan ko lang ito. Boring. Pero nung nakilala ko ang Panginoong Hesus at magsimula akong magbasa nito araw-araw, ay hindi ko na siya mabitawan. Hindi ko na makita ang sarili ko na makakasurvive nang wala ang Bible. Ito ang pagkain ko araw-araw at ito ang nais ng Diyos na kainin natin araw-araw para isabuhay. Kaibigan, ganun ka ba na dedelight sa salita ng Diyos? O pag binabasa mo ba ito para lang isang obligasyon? Kasi sabi ni pastor o di group leader, basahin ko daw kaya binabasa ko. Alam mo, sabi ng Psalmist sa Psalm one nineteen, ten to eleven, hinahanap kita ng buong puso ko. O huwag nawa akong maligaw sa mga utos mo. Iningatan ko ang iyong salita sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Grabe, hindi niya lang sinusunod ang utos sa kanya ng Diyos, kundi gusto niya pang makasama ang Diyos. Alam mo, nung araw, nung hindi ko pa kilala ang Panginoong Hesus, iwas ako ng iwas sa boss ko noon. Ayaw ko siyang makasama kasi pag nakikita niya ako, utos ng utos. Pero tingnan mo itong psalmist na ito. Gustong gusto niya makasama ang Diyos kahit alam niyang meron itong mga kautusan na pinapagawa sa kanya. At parang sinasabi niya, Lord, nandito lang ako. Kung may papagawa ka sa akin, susunod ako. Pero tulungan mo ako na hindi maligaw. Grabe ang desire ng puso niya. Ayaw niya maligaw at ang nais niya, masunod ang kautusan. Kaya ang ginagawa niya, sabi sa talata, iniingatan ko ang inyong salita sa aking puso. Ang ibig sabihin, sobrang delighted siya dito. Sinasaulo niya ito at sinusunod. Bakit? Kasi ayon sa talata ay ayaw niyang magkasala sa Diyos. Narealize ko na ang turing niya sa salita ng Diyos ay isang mahalagang treasure. Sabi sa Awit one nineteen seventy-two, ang kautusan ng inyong bibig ay higit na mabuti sa akin kaysa libu-libong pirasong ginto at pilak. Parang sinasabi niya na hindi ko ipagpapalit ang salita ng Diyos sa kahit anong halaga. Nung bagong Christian ako, naku, nag-ipon ako sa sweldo ko ng pera. Sabi ko, bibili ako ng pinakamagandang Bible kasi ito ang aking communication sa Diyos. Sabi ko, di bali nang walang panggala at entertainment, basta mabili ko lang ang Bible. At ito ang kinain ko araw-araw at ito ang naging buhay ko. At ito ang nagbigay sa akin ng joy, nagbigay ng direction sa aking magulong buhay at nagpalago sa aking relasyon sa Diyos. Na-realize ko, mas mahalaga pa pala ito kaysa sa pera na panggala, panggimmick, entertainment at iba pang bagay. Para sa akin, ang Bible ay hindi kayang palitan ng pera. At tingnan mo, kahit si Job, sabi niya sa Job twenty-three twelve, sinusunod ko ang kanyang mga utos at iniingatan ko ito sa aking puso. Pinahahalagahan ko ang mga salita niya nang higit pa sa pang-araw-araw na pagkain ko. Grabe. Ano ang common denominator ni David at ni Job? Parehas nilang iniingatan ang salita ng Diyos sa puso at pinapahalagahan ng higit pa sa pang-araw-araw na pagkain. Grabe, no? Kailan mo sinabi na hindi ako kakain, Lord, hanggat hindi muna tayo nag-uusap, hanggat hindi ako nakakakain ng salita mo.
Sabi ni Dwight L. Moody, when we find a man meditating on the words of God, my friends, that man is full of boldness and is successful. Bakit sinabi ni Moody na matapang at matagumpay ang taong nagbubulay-bulay sa salita ng Diyos? Kasi ang salita ng Diyos ang ating panukat sa buhay kung gusto nating magtagumpay. Ito ang gagamitin nating standard ng tama at mali. Ito ang magdidetermine kung tama ba o mali ang direksyon na tinatahak natin o hindi. At hindi ang opinion ng ibang tao. Imagine mo na maraming tao sa isang construction ang nagtutulong-tulong para itayo ang isang bahay. Kaya lang, ang bawat isa ay may kanya-kanyang panukat. Yung isa, ang panukat niya ay ang kanyang kamay. Binibilang niya ang haba ng pader o taas ng bubong sa pamamagitan ng kanyang kamay. Ang taas ng bubong ay isang daang dangkal. Now, yung isa naman, paa ang gamit niya. Ang lapad ng pader ay fifty feet. Size eight ako ah. Grabe no? Ano kaya mangyayari sa bahay na tinatayo nila? Tabingi, wala sa tamang hulog, marupok at babagsak kasi wala sa standard. Wala sa tamang panukat. Kanya-kanyang standard. Kung ano ang totoo sa akin, ayun ang susundin ko. Para sa akin, ang panukat ko sa buhay ay ang aking pera sa bangko. Material na bagay to the point na baliwala na sa kanya ang integrity at pamilya. Basta ang mahalaga, kayamanan. Yun ang panukat. Kaibigan, gawin mong sukatan ang salita ng Diyos. Sabi niya, unahin mo hanapin ang Diyos at ang kanyang kalooban at ibibigay niya ang iyong mga pangailangan. Ang iba, ang panukat sa buhay ay kung ano ang nararamdaman. Parang tama kasi desisyon ko. Feel na feel ko ito. Kaibigan, sabi sa Bible, madaya ang puso, kaya mapapahama ka dyan. Ang iba, ang panukat nila sa buhay, kung ano ang nagte-trending sa social media. Ito ang tama, ito ang gagayahin ko. Ang iba, ang standard nila ay kung anong ginagawa ng mga sikat na tao. Yung dating kasalanan sa Diyos, nagiging tama na tuloy kasi ang gumagawa ay yung mga taong sikat sa T V at sa internet. Kaibigan, layo ka dyan kasi mapapahama ka. Ang gawin mong panukat ng buhay mo ay ang salita ng Diyos. Delight in God's Word. At mapapabuti ka at mapapakita mo pa sa Diyos na mahal na mahal mo siya. Ang iba naman, ang panukat nila, achievement sa career o negosyo. Ang iba, ang panukat sa buhay ay ang kaaliwan. Matagumpay ang buhay kapag nakakapagbakasyon sa mga lugar na gusto mo. Kaibigan, wala namang masama sa pagbabakasyon, pero kung yan lang ang goal mo sa buhay, kung yan ang sukatan mo ng tagumpay at hindi ang salita ng Diyos, mapapahama ka. Kaibigan, walang society, church, family o individual ang magtatagumpay na magkaroon ng makabuluhang buhay kung hindi ang salita ng Diyos ang kanyang gagawing panukat.
Marami na akong nakitang pamilya na nasira at sinasabi nila, sana noon ko pa nakilala ang Diyos upang napalaki ko ang aking anak batay sa salita ng Diyos. Sa kabaligtaran naman, ang isang kaibigan ko, sinabi niya, noon may nag-offer sa akin ng promotion na talagang malaki ang kanyang kikitain. Kaya lang ay madedestino siya sa malayo at mapapahiwalay siya sa kanyang pamilya. Sabi niya, tinanggihan ko ang offer at nanatili ako sa dati kong posisyon. Binase ko ang aking desisyon sa salita ng Diyos. Para sa kanya, mas mahalaga ang pag-disciple niya sa kanyang pamilya kaysa sa promotion. Mas mahalaga sa kanya ang worship service, discipleship group, at paglilingkod sa Diyos sa iba't ibang paraan. In short, inuna niya ang agenda ng Diyos. Siya ay nanguna noon sa youth ministry. Ngayon ay pag tinitignan ko siya, nako, pinagkatiwalaan siya ng mas malaking responsibilidad ng Diyos sa church. Lumaking may takot sa Diyos ang kanyang mga anak. Binigyan siya ng Diyos ng bahay at ang lahat ng pangailangan nila naibigay ng Diyos. At ang bonus ngayon, nako, mas mataas pa ang posisyon na binigay sa kanya nang hindi niya kailangan lumayo sa kanyang pamilya. Kaibigan, kung gusto mo magtagumpay, ay gawin mong sukatan ang salita ng Diyos. Madelight ka sa Kanya. Siguraduhin mo na kaligayahan mo ang sumunod sa salita ng Diyos. At pag ginagawa mo ito, naku, mapapakita mo sa Diyos na mahal mo siya at nagtitiwala ka sa Kanya. Sabi ni David Platt, if you want to know the glory of God, if you want to experience the beauty of God, and if you want to be used by the hand of God, then we must live in the Word of God.